Ang AFP in general, pro-Western ano yan, democracies, no? Anti-China yan. Kaya ngayon, kung itong nag-a-agitate si Duterte, ang pinakang turn off nila ay dahil pro-China si Duterte. Alam nila na pagka sumama sila diyan, ultimately magbebenepisyo niyan, hindi lang si Duterte, kung hindi yung China.
Yan siya. Na.
Kaya walang sumasama, no? Turn off eh. Kumbaga kung may bagahe siya na gano'n. And that's a good thing, fortunately, kasi ano, marami siyang ano noon, maraming sumusunod, naniniwala sa kanya noon sa military nung nakapwesto siya. Pero hinahayaan nila yung pro-China stance noon kasi no choice naman sila dahil commander-in-chief siya.
Commander-in-chief.
Pero ngayon, eh nakita nila mas nagustuhan nila yung foreign policy direction ni President Marcos. So, na-solidify din yung kanilang suporta kay President Marcos. Ngayon, ito, nawala na. Naitsapuwera na si Duterte. Kaya nanunumbat na lang siya na ako nagdoble ng sweldo nyo, et cetera, et cetera.
Yun nga, oo nga, yun.
Oo.
Sabihin ko sana yun.
Pero, sorry, eh, pro-China ka eh. Hindi talagang hindi ka sasamahan. That's the sentiment na nakukuha namin from junior officers, mid-ranking officers, and the senior officers. So across the board yung rejection ni Duterte. However, meron siyang support base ano sa PNP. Yung mga nakasama dun sa sindikato niya ng pag kokontrol ng droga, yaan yung suporta niya na okay. Hindi pa yan sila totally natatanggal. Meron pang mga mailan-ilan na naiiwan. Pero kasi historically, yung PNP hindi naman namumuno yan ng mga Oo, pwede silang sumasama later on pero hindi sila nag-i-instigate.
Oo, kasama yan, opo.
Okay. At the same time, ang advice naman natin, unsolicited advice sa intel community or security sector ng administrasyon, huwag magkumpiyansa kasi isang ano lang yan, isang brigade commander lang ang
Makumbinsi.
ma-encourage na tumayo, malaking krisis 'yon, no? Kung samahan mo ng iba't ibang ingredients yan, yung sinasabi natin political and socio-economic issues, eh baka mangyari yan yung kagaya ng EDSA 2. Kasi dalawang modelo yung sa Pilipinas eh. Yung EDSA 2 model or yung mga Ram Magdalo model, no, na nagre-recruit talaga sa ano. Ito, dito mas heavy sila sa political, socio-economic issues, tapos Hinila na lang yung military component later on nung pumutok na, no? Kaya yun yung gusto nilang style. Kasi dito dead end sila eh, no? Nagpapakalat sila, nag-agitate sila, nagsusubok mag-recruit, walang kumakagat. But still, sabi ko nga, pag nagkaroon ng crisis, it's going to be an opportunity for these forces to come in.
Dikit ko ng konti, Senator. Sabi mo nga, brigade commander, no? Pero ito nga, eh, hindi, alam din naman natin na marami sa dating cabinet positions na itinalaga ni dating Pangulong Duterte at immediately after, no, yung after yung mga retiring AFP, PNP officials, eh, nilalagay niya ng pwesto. So may question ngayon ng mga former generals. If former generals are concerned, ano bang tingin mong hawak po ni dating Pangulong Duterte sa mga former generals who are loyal to him or yung mga binigyan niya po ng mga benepisyo at mga position po, Senator?
Merong mga ano, meron talagang mga supporters siya sa mga retirees, lalo na yung mga nabigyan ng pwesto, no? At sila nga yung nag-agitate sa mga ano rin, no?
Yun, oo.
AFP sector.